Limang klase ng tao na sisira ng buhay mo. Number one, user-friendly. Ang pagmamahal nila ay nakadepende sa pakinabang nila sa'yo. The friendship ends when the benefit stops. Number two, reklamador. Magnanakaw ito ng peace of mind. Reklamo ng reklamo. Wala namang planong magbago. Number three, blamer. Mahilig itong magturo ng sisisihin. Ipaparamdam niya sa'yo na ikaw ang guilty at laging mali. Number four, competitor. Good sa kanila na makita kang nagsusumikap. Pero ingat ka kasi ayaw na ayaw nila na malalampasan mo sila. At number five, abusado. Sasamantalahin nito ang iyong kabutihan, pagtitiwala at katapatan hanggang walang matira. Huwag mong i-expect na magbabago pa sila. Be the bigger person. Unawain mo sila, pero set boundaries. Ilimit mo ang contact sa mga taong ito. Alin dito sa lima ang nakasama mo?